Mabuhay, magandang araw. M S M E sa Agusan del Sur, hinikayat na iwasan ang paggamit ng single-use plastics. Narito ang buong ulat.
Hinikayat ng provincial government ng Agusan del Sur sa pangunguna ni Governor Santiago Cane Junior ang mga micro, small and medium enterprises o M S M Es na magnegosyo ng hindi gumagamit ng single-use plastics. Ayon dito, maaari namang gumamit na lamang ng kutsara at tinidor na gawa sa kahoy ng falcata mula sa bayan ng Talacogon na naging highlight din sa isinagawang provincial caravan ng Regional Development Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight sa Prosperidad, Agusan del Sur.
This is a better, a much better alternative. The potential of this kind of industry in the province is very, very bright. Why? We have the raw material.
Mahigpit din ang direktiba ng gobernador na huwag gumamit ng single-use plastic sa events at iba pang pagtitipon sa government center, alinsunod na rin sa Republic Act Number nine zero zero three o ang Ecological Solid Waste Management Act of two thousand at Memorandum Circular na na-issue noong September thirty, twenty nineteen. Ang hakbang na ito ng probinsya ay suportado ng National Economic and Development Authority o NEDA Caraga bilang Vice Chair ng Regional Development Council o R D C. Ayon kay O I C Regional Director Jemima Olam ng NEDA Caraga, bukod sa makatutulong ito sa kalikasan, lalago rin ang negosyong ito lalo na't maraming taniman ng falcata trees sa probinsya.
It will uh, help, no, ang not just ang pag-improve ana nga enterprise or ni ana nga negosyo, but also ang in effect, indirectly, we will also help the environment.
Panawagan din ni Governor Cane sa mga Agsurnon na tangkilikin ang gawang lokal upang matulungan din ang paglago ng negosyo ng mga M S M Es at lumawak pa ang kaalaman ng publiko sa paglikha ng iba't ibang innovations. Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Bagong Pilipinas.
Samantala, narito na ang mga nangungunang balita sa Caraga Region ngayong linggo. Hatid sa inyo ng Caraga Infocus News. Matagumpay na inilunsad ang Oplan Madiyaw nga Pagbiyahe sa pangunguna ng City Transportation and Traffic Management Department o C T T M D, kaakibat ang Traffic Enforcement Unit sa Butuan City Police Office noong Abril dalawampu't tatlo. Kasabay nito ang mahigpit na implementasyon ng mga regulasyon sa batas trapiko na naaayon sa City Ordinance Number seven zero two six of twenty twenty-three tulad ng wastong gabay at disiplina sa mga motorista para sa kanilang kapakanan at seguridad sa pagbibiyahe. Tinalakay din ang mga isyu sa trapiko at binigyan diin nito ang pagtatag ng mahusay na sistema sa transportasyon.
Nasa twenty-nine People's Organization mula sa munisipalidad ng Las Nieves, Agusan del Norte ang nakabenepisyo na mahigit sa tatlong milyong pesos mula sa microgrants ng Ecosystem Work for Essential Benefits o ECOWEB, isang non-government organization kaakibat ang National Anti-Poverty Commission o N A P C kamakailan. Ang pinansyal na tulong ay para sa pitong barangay ng Las Nieves na binaha dahil sa trough of low pressure area noong buwan ng Pebrero. Isinagawa ang pagsasanay sa Information Fusion Exchange-Geospatial sa pangunguna ng Agusan del Sur Police Provincial Office na nilahukan labing apat na Intelligence Police Non-Commissioned Officers o P N C O at dalawampu't anim na iba pang individual mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Binigyang diin ni Governor Santiago Cane Junior ang kahalagahan ng nasabing pagsasanay upang masigurong matagumpay ang bawat operasyong tatahakin ng mga law enforcement agencies. Pinasalamatan din ni Governor Cane ang tatlong resource persons na U S Marine Trainers. Matagumpay na ginanap ang Voters Education at Satellite Registration of Voters sa Sitio Kapihan, Barangay Sering sa Munisipalidad ng Socorro, Surigao del Norte noong Abril dalawampu't lima sa pangunguna ni Commission on Elections Chairperson Attorney George Erwin M. Garcia. Kaakibat nito ang iba't ibang ahensya ng gobyerno kasama ang Philippine National Police Caraga, Philippine Coast Guard Northeastern Mindanao, Philippine Information Agency o P I A Caraga, Local Government Unit ng Socorro at iba pang katuwang. Nakahanda ng Department of Labor and Employment o DOLE sa pakikipagtulungan ng City Government ng Tandag at mga partner agencies, stakeholders para sa pagsasagawa ng job fair at service caravan na gaganapin sa Tandag City Gymnasium para sa nalalapit na selebrasyon ng one hundred twenty-second Labor Day Celebration sa Mayo uno. Kasama sa mga aktibidad na magaganap ang mga mahalagang serbisyo mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, tupad o tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged, displaced workers payout, kadiwa o katuwang sa diwa at gawa para sa masaganang ani at mataas na kita ng Pangulo. Naging matagumpay ang launching at maiden voyage ng Cagdianao, Dinagat Islands, Del Carmen, Siargao Island Sea Route na ginanap noong Abril dalawampu't dalawa. Ito ang pinakaunang direct sea route ng dalawang isla. Lumagda rin ng Memorandum of Agreement o M O A sina Dinagat Islands Governor Nilo P. Demerey Junior, Del Carmen Mayor Alfredo Coro the Second at Cagdianao Mayor Mark Adelson Dondon D. Lungos upang maging legal ang rutang Cagdianao, Del Carmen at vice versa na makatutulong sa pag-unlad ng turismo at ekonomiya ng Dinagat Islands at Siargao Island. At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado. Dito pa rin sa Caraga Infocus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ako si Kelvin Kent Generalo. At para sa iba pang mga balita, huwag kalimutang i-like at i-follow ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.